Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At kung bago lamang sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na buong magdamag, hindi makakatulog ang partner mo sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na may pinag-awayan kayong dalawa at hindi pa rin kayo nagpapansinan at wala pa rin kayong kibuan sa isa't isa. Kahit text o chat ay wala talaga. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya ay hindi makakatulog sa kakaisip sa iyo buong magdamag. Gawin itong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo, basta gawin lamang ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya. All capital letters po ang pagkasulat dapat sa kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo ang papel, pakatitigan mo ng maigi ang pangalan niya na nakasulat sa papel, at pagkatapos ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, lagyan mo lamang ng kaunting laway mo ang papel na sinulatan mo. At tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at pwede ito ilagay sa maliit na plastic at saka mo na ito ilagay sa unan o sa higaan mo. At pwede ito hihigaan o unanan hanggang kailan mo gusto. Pwede ito bulungan gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual ay sunugin mo lamang ang papel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.